Speech, Mr. President, Your Honor, na tila kayo'y nagsususpetsa at maaaring sila ang pinatutungkulan ng Pangulo nung sinabi niyang mahiya naman kayo. Ano po ang pinagbabatayan niyo rito?
Malamang itong sinasabi ng ating Pangulo na pinatutungkulan ng ating Pangulo na mahiya naman kayo. Palagay ko ito po yung mga opisyalis ng DPWH na kasangkot o kasabwat sa pagpapatayo nitong collapsed bridge nito sa Isabela.
Siguro po ang mas tamang isipin natin, ilan lang siguro sila sa pinatamaan ng Pangulo. Kasi nung sabihin ng Pangulo po ito, Mr.
Malamang po.
President, nakaharap po siya sa Kongreso eh. Napakarami pong kontraktor doon eh.
Kayo po nakakaalam nun dahil kayo po nanggaling sa House of Representatives, tinutungkulan.
Hindi po, tinatanong ko po kayo kung kayo sang-ayon na maaring mas marami ang pinatutungkulan ng Pangulo. At hindi lamang po bagsakan ng tulay ang pinag-uusapan doon.
Malam,
Mr. President, Your Honor.
hindi po ako makakasagot niyan sapagkat hindi po ako nanggaling sa House of Representatives.
Bakit naman po hindi kayo makakasagot? Napakasimple lang po ng tanong ko sa inyo.
Kayo po nanggaling sa House of Representatives. Malamang kayo po nakakaalam kung marami po ang pinatutungkulan ng